Hello guys, uh, share ko lang tong ano, video na to doon sa work ko. Kasi may, may mga puno kasi dati dyan eh. Mga konti lang naman. Siguro mga tatlo.
Hips of plant, Sadiq eh.
Tapos pag nag-ano ko kasi dito ng ano, puno, kailangan may ano, approval sa council o sa government.
صديق. Too much plant صديق.
Sadiq, how are you?
Tapos may kapalit yon na puno, magtatanim ka rin.
It's like fifty-four plant.
Kaya ganito ginagawa namin, nag-ano kami, nagbababa ng mga punong itatanim.
fifty-four or fifty-five.
Make video eh.
Ganito dito kahalaga yung kalikasan sa New Zealand. Kung may ano ka, kailangan palitan mo. Kailangan palitan mo yung mga puno mo.
Tayong magakot ng halaman.
Ganun sila nagpapahalaga sa kalikasan. <clears throat> Tapos kailangan may approval yun ng ano, government, ng council, bago mo putulin. Kasi ang nasusunod dito, yung government, alam ba, magtatayo ka ng bahay dyan, papa-approve mo muna sa ano, sa council. Silang magdi-design kung anong gagawin. Hindi kagaya sa Pinas, ikaw masusunod. Thank you guys.